Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Malapit na mag-harvest ng palay mga kaduckers. Tiis-tiis lang muna tayo ng konting panahon na lang mga kaduckers. Dahil tayo'y magpagala na sa palayan. Malapit na po ang may anihan dito sa aking kinaroroonan mga kaduckers. Sa mga baguhan pa po mag-alaga ng itik mga kaduckers, ito po yung pinaka mahirap sa pag-alaga ng itik. Yung wala tayong paglalagyan sa kanila. Wala tayong mapagalaan na palayan mga kaduckers. At ikukulong na lang natin sila para hindi po sila makapagpinsala sa mga tanim, para hindi po tayo makabayad ng kanilang masira. Pero mga kaduckers, kapag mayroong mga abandon sa inyo na lupa na wala man lang ginagamit, pwede po tayong makiusap sa mga may-ari ng lupa na makalagay tayo ng mga alagang itik natin. So lagyan lang natin ng net mga kaduckers. Pagkatapos ilagay natin sila sa loob. Ikulong lang natin sila dyan sa kanilang pagtukaan or pagkainan or kanilang pagpaliguan. So lagyan lang natin ng mga pagkain kung wala silang makain. So ganyan lang mga kaduckers ang diskarte natin upang mabuhay yung mga alagang itik natin. At pagdating sa harvest, So diyan na po tayo makapagluwag at makapag-relax ng trabaho natin dahil hindi na po tayong magpapakain sa kanila. Kusang loob na lang po sila maghanap ng pagkain at tayo'y magbabantay lamang sa kanila upang hindi sila atakihin ng mga aso. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Thank you for watching. Paki-subscribe naman po yung AJ Mix Vlog. Thank you.